Hello mga pare ko'y, kamusta kayo? Sana'y nasa maayos lang kayong mga kalagayan. At heto nga muling nagbabalik Anime Tagalog Talakayan. Nandirito na na naman tayo para sa ating panibagong pag-uusapan. At ito nga ang bagay na patungkol kay Konohamaru Sarutobi na kung bakit hindi pa nga ito pwedeng mamatay o madedo sa Boruto Timeskip two Blue Vortex. Bakit hindi siya mawawala sa kwentong ito? Lalong-lalo na sa nakakita nating sitwasyon ngayon dito sa timeskip ng Boruto. Dahil nga may mga makukulit na nagsasabi na kesyo mamamatay na nga daw si Konohamaru, aalisin na nga daw ng author yan sa kwento, wala naman daw kasing silbi yan kaya dapat na mawala na nga lang daw si Konohamaru at time skip na nga daw ng Boruto, pero napakahina pa nga rin daw ni Konohamaru kaya okay na nga lang din daw sa ilan na mawala na nga daw ito. At meron naman na panghihinaan ng loob at nanghihinayang nga ng lubos sa karakter na ito. So sari-saring emosyon nga o sari-saring negatibong isipin nga ang pumapasok sa isipin ng mga fans patungkol dito kay Konohamaru Sarutobi. So kaya nga din sa mga bagay na yan ay ating ang aalamin ngayon ang limang bagay na magbibigay pag-asa sa ating mga fans na magiging dahilan din upang lalo pa tayo magpatuloy sa pagsubaybay sa kwentong ito. Dahil basically no, si Konohamaru ang isa sa pinaka inaasahang karakter dito na dapat nga ay malaki na ang inimprove. Kaya para sa mga fans dyan na napanghihinaan nga ng loob, eh ngayon nga guys ay ating ngang tatalakayin ang bagay na yan. Limang bagay na magsasabi na hindi nga mamamatay si Konohamaru dito sa Boruto Timeskip two Blue Vortex. And let's go mga sir, at atin na nga umpisahan. At ang unang bagay nga dito na magsasabi na hindi pa nga madededo si Konohamaru ay ito ngang si Moegi Kazamatsuri. Yes guys, ang iniibig ni Konohamaru Sarutobi. So itong ideya na to mga pare koy, ito rin yung magsasabi na kung bakit hindi pa nga madededo si Konohamaru. So bakit? Ganito lang yan guys. Itong dalawang to, alam naman natin na hindi pa ganun kasolid yung kanilang love team. Although alam naman natin na simula pagkabata ay magkasama na nga sila. Pero to the point kasi na hindi pa nga nagkakaaminan itong dalawang to. Which is, alam din naman natin na sila pa rin na magkakatuluyan sa darating. So ngayon, kung madededo o mawawala na agad si Konohamaru sa kwento, eh mukhang ang pangit naman yon mga pare koy. At saka tignan nyo naman yung nangyari kay Moegi, naging puno. Naging puno na nga tapos mawawala pa si Konohamaru. So kaawa-awa naman yung dalawa. So para kahit papano eh, hindi kalunos-lunos o kaawa-awa, eh patikimin naman natin sila ng maayos o matamis na love team, di ba? Kaya yun guys, ang isa sa dahilan kung bakit hindi pa pwedeng mawala o hindi pwedeng madedo si Konohamaru, eh dahil nga dito kay Moegi. Dahil mukhang nakaakda na nga sa kwento na sila talaga ang magkakatuluyan. So plus points na yan guys para sabihin natin na hindi nga madededo si Konohamaru at siya ay patuloy pang mabubuhay. At ang pangalawang bagay naman dito na magsasabi na hindi pa nga mawawala sa kwento si Konohamaru Sarutobi ay ang kanyang mga bagong jutsu, skills at ability na hanggang ngayon ay hindi pa nga pinapakita. So kung madededo na agad si Konohamaru, eh parang ang pangit naman yon. Hindi pa nga natin nasasaksihan yung kanyang mga bagong ability, jutsu at skills na malamang natutunan niya sa timeskip, tapos mawawala o madededo lang agad siya. So unfair, di ba? Parang ang pangit talaga. So di ba pinakita sa atin yung bagong ability niya na ano, itong wind style Rasen Barricade, na kung saan magagawa niya mai-block at madepensahan ng kanyang sarili sa mga atake. So isang peraso pa lang yan guys, which means na marami pa nga talagang ability ni Konohamaru dito ang hindi pinapakita. Katulad nga din ng teorya natin nakaraan na maaari na nga ding ilabas ni Konohamaru si Monkey Enra, na expected na nga din natin na adult version na nga ni Enra ang lalabas dito. Dahil nga ang huling nakita natin si Monkey Enra, eh bata pa nga ito, di ba? So dahil nga time skip na ito ng Boruto, eh matik talaga guys na adult Enra na ang lalabas dito kapag sinamon ito ni Konohamaru. So ilang bagay pa lang yan mga pare koy, na ibig sabihin lang din na imagine na lang natin na kung mawawala agad si Konohamaru, eh ang pangit talaga guys kasi nga nakakadismaya ng todo na hindi natin masasaksihan na isamon na ni Konohamaru itong si adult Enra. Nakakadismaya yon mga pare, di ba? Mawawala agad si Konohamaru nang hindi man lang nagagamit uli si Monkey Enra. So nakaka-bad trip yun pag ganun, di ba? Kaya yun guys, ang pangalawang dahilan kung bakit hindi nga pwedeng mawala agad si Konohamaru. Marami pa dapat tayong abangan na panibagong mga pangmalakasang abilidad niya, mga pangmalakasang skills, mga pangmalakasang jutsu na marahil na ilalabas na nga ito sa pinakamatinding mga bakbakan sa hinaharap. Kaya hindi siya pwedeng mamatay mga pare koy. And here we go sa pangatlong bagay na magsasabi na kung bakit nga hindi agad madedo si Konohamaru. At ito nga ang isang bagay na siya nga kasi ang captain ng bagong Team seven. So isipin nyo mga pare koy, pag sinabing Team seven, eh napaka-solid nga nan. Hindi lang ang mga estudyante ang nagiging malakas. So 'di ba sa mga nakaraang Team seven din, mga solid din yung lineup. Hindi lang mga estudyante nila ang halimaw, pati yung mga guro, yung head leader nila malalakas din. Na ganun nga din dito sa bagong Team seven sa Boruto Timeskip. Kaya hindi pwedeng mawala agad si Konohamaru. Pag kinuha kasi o nawala agad si Konohamaru, eh parang magiging imbalance o papangit yung magiging output. Kumbaga parang masisira kasi yung dynasty or yung parang legacy ng Team seven. Kung papaanong naging solid din yung mga guro at ang mga estudyante, eh ganun din dapat dito sa time skip ng Boruto, which is si Konohamaru nga ang head leader. Although kahit sabihin natin na hindi naman siya magiging kapantay ng kanyang mga estudyante, pero at least papano hindi siya ganun kakulelat. Kaya malamang sa mga hinaharap, eh kahit papano palalakasin pa rin si Konohamaru dito. At kaya hindi talaga mawawala si Konohamaru guys. The legacy continue. The legacy of Team seven will continue. At syempre, speaking of Team seven, eh ang kasunod nga natin dito ay itong si Kashin Koji. Yes guys, yung sinabi ni Kashin Koji patungkol sa Team seven. So kung matandaan nyo pa diba doon sa mga nagdaang chapter, nasa pamamagitan nga ng palaka ay nakipag-usap si Kashin Koji kay Shikamaru at kanya nga sinabi dito na ang ipadala nga daw ni Shikamaru na backup para sa bayan ng Suna ay itong Team seven. So take note guys, based sa nakita ni Kashin Koji sa future or based dun sa nakita ni Kashin Koji na mangyayari sa hinaharap, eh ang Team seven nga ang successful o tagumpay na magagawang backupan ng bayan ng Suna. So anong ibig sabihin mga pare koy? So ganito lang naman kasimple yan, no? Si Kashin Koji, nang malaman niya na nga na meron siyang ability ng ganun, eh simula nga din nun, mas nag-ingat na siya sa kanyang mga galaw. Na ibig sabihin, kada galaw na gagawin niya o kada hakbang na gagawin niya ay tinatansya o tinitignan niya nga muna yung pinakamataas na magiging porsyento ng kanilang pagtatagumpay. Na ibig sabihin nga lang din guys, alam din ni Kashin Koji na magiging safe si Konohamaru at ang kanyang mga kasama nang piliin niya nga ito upang ipang backup sa bayan ng Suna. Kasi guys, possible na nakita nga ni Kashin Koji na hindi naman napahamak sila Konohamaru sa paglaban kay Matsuri. Pero sa kabilang banda naman, pwede nga rin mapahamak sila Konohamaru kung Lumihis sila o magbago sila ng plano at hindi nila sinunod yung mangyayari. Isang halimbawa na nga lang dyan is yung pinagbawalan ni Kashin Koji si Boruto na pumunta nga doon sa mga nangyayari sa bayan ng Suna. Sa kadahilanan na unang bagay na mas iniingatan kasi ni Kashin Koji si Boruto. Maaari kasi magbago yung pangyayari based doon sa positive na nakita ni Kashin Koji. Maglilihis yun at magiging negative ang output kapag nagpumilit si Boruto nang hindi naaayon doon sa nakita ni Kashin Koji sa future. So ibig sabihin talaga guys, safe talaga si Konohamaru at ang kanyang mga kasama basta't mababalance nila ang pangyayari sa positive outcome na nakita ni Kashin Koji sa hinaharap. Kaya sa case ngayon na nakita natin nangyayari sa bayan ng Suna, eh we can safely say na hindi nga mapapahamak ang ating mga pambato. Ligtas sila doon mga parekoy. Kaya masabi nga natin na hindi nga talaga mamamatay si Konohamaru. And here we go mga sir, nandito na tayo sa pinakahuling listahan na magsasabi na kung bakit nga hindi agad mamamatay si Konohamaru sa kwento ng Boruto two Blue Vortex. At ito nga ang Konohamaru Sarutobi the Hokage. Yes mga sir, Hokage level Konohamaru. Hinding hindi pwedeng madedo si Konohamaru hanggat hindi niya nakakamit ang titulo ng pagiging Hokage. Sa lahat ng bagay na pwedeng makamit ni Konohamaru, eh ito na nga yung pinakamaganda na pwede niya makuha. Simula pagkabata pa lang, eh hinangad na nga rin ni Konohamaru ang titulo ng pagiging Hokage. Lalo't sa isang bagay pa nga rin na ang kanyang karibal na si Naruto ay nakuha na nga o nagtagumpay na nga sa bagay na ito. So kung sinabi natin kanina yung about sa legacy ng Team seven, eh pagdating naman dito sa pagiging Hokage, eh parang ganoon din guys. Parang may legacy rin. Kasi pansinin nyo no, tatlo sa mga Senju ang naging Hokage. So di ba si Hashirama, Tobirama, at Tsunade. Tapos sa kabila naman si Minato at Naruto. Then about naman kay Kakashi, eh hindi na talaga masusundan yun guys. Dahil nga sa pagkakaalam din natin, siya na nga lang din ang kahuli-hulihang ano, kahuli-hulihang miyembro ng Hatake. Then pagdating naman sa Sarutobi, eh may isang Hokage na nga dito guys, 'di ba? Ito si Hiruzen. So alam nyo na ibig sabihin guys, hanggat may natitirang isang miyembro ng isang angkan na pwedeng pagpasahan ng karangalan, eh maaari pa nga rin itong magpatuloy sa salit-saling lahi. The will of fire will continue. Kaya kung may tatlo sa Senju ang naging Hokage at dalawa sa side ng Namikaze, eh dito naman sa Sarutobi clan mga pare ko, matik na magiging dalawa na rin ang magiging Hokage. We can say na hindi pa man ngayon, pero sa hinaharap alam naman natin na maaari nga din mangyari yon. Kaya masabi din natin na hindi pa nga mamamatay talaga si Konohamaru. Lalo't nangako o nanumpa din ito kay Naruto na siya ay magiging Hokage nga din balang araw. So ayun nga mga sir, ang limang bagay na magsasabi na kung bakit hindi pa nga mamamatay si Konohamaru dito sa kwento ng Boruto Timeskip two Blue Vortex. And syempre kung may mali ako nasabi or may kulang ako nasabi, eh please pa-comment na lang dyan sa ating comment section below guys, para malaman nga din natin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na yon. Hanggang dito na nga muna tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi mga pare ko'y. Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.